Good morning po. Ito po uli ang bayani ng cacao farming, si Mr. Bayani Arthur Serra Jose. Andito po kami ngayon ni Sir Arion Gerardino. Bumabalik po uli at humihingi po ng paumanhin sa inyong lahat dahil ako po ay medyo nawala ng matagal-tagal. May pinuntahan lang po. Sabi ko na po ang totoo, sa abroad po at medyo hindi ko po naasikaso. So andito po uli kami upang tulungan kayo at ipagpatuloy natin ang lahat ng ating mga gawain sa Bayani ng Cacao Farming. Welcome po sa inyo, doon sa mga bago at sa mga luma, doon sa mga members. Marami na po kayong masusubaybay ngayon dahil high-tech na po tayo ngayon. Ang social media po ngayon ang number one na umaangat para makatulong sa komunikasyon ng ating gawain. Bago po ang lahat, meron po akong isang announcement po sa inyo sa lahat ng bagong membro at mga nakikinig at mga sumusubaybay sa Bayani ng Cacao Farming na magkakaroon po tayo ng isang malaking tulong na naman pamamagitan ng paglabas po ng ating ebook. Ang ebook po na ito, makikita nyo po ang isang katunay-tunayang pagtulong sa inyo ng pagtatanim ng kakao. So, marami po sa atin ang nagpatuloy at sumusubaybay pa rin po sa Bayani ng Cacao Farming. Actually po, meron tayong 4,000 na members na sumusubaybay sa ating video, sa lahat ng ating gawain dito sa Bayani ng Cacao Farming. So, yan po. Simula ngayon hanggang sa mga susunod na araw, makikita nyo na po, nalalabas na po ang ating ebook. Ang ebook po na ito ay isang malaking tulong rin po, katulad po ng mga video ko na inyong napanood nitong mga nakakaraan sa Bayani ng Cacao Farming. Marami pa po tayong ilalabas at ibibideo na idadagdag natin para sa kaalaman ng aktwal na pagtatanim ng kakao at pag-alaga hanggang sa mamunga. Aking kakao po ngayon ay 8 years old na. Kaya makikita nyo na po uli kung gaano po kaganda ang binubunga ng ating kakao. So yan po, muli po, subaybayan nyo po ang lahat ng mga gawain sa Bayani ng Cacao Farming pamamagitan ng ebook natin na ilalabas ngayong araw na ito. Salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.